Ay. Good morning. Ganda ng sikat ng araw. Diba? Tapos ganito makikita mo paglabas mo ng pinto. Ay, may kulay. Diba? Tara, karga muna natin tubig to. Tara na. Ayan, diba? Karga na yan. And nandito si Levi. Ito yung kasama ko pag umaga. Ay, pinapaliguan niya, ay nililinisan niya itong mga pusa. Napakain niya na rin. Ayan o. At ngayong araw, punta tayo sa Santa Fe. Ayan si Sky. Si Levi o. Ayan. So, magandang umaga muli mga kamasta. So, panibagong araw. Ngayon pupunta tayo sa Santa Fe. Pero daan muna tayo sa site syempre. Dito sa Solano. At may mga ituturo lang tayo sa mga tropa. Check natin kung ano pa yung mga kailangan gawin. Tapos siguro pag-uusapan namin ni Doktora patungkol dun sa electrical. At kailangan na rin natin maglatag ng electrical. So kunin muna namin yung hagdan. Pang emergency lang, baka kailangan. Ayan, tingnan nyo naman ang kalat, no? Daming gamit. Gamit natin sa sound system, oh. So bukas may event kami ni Levi. Okay. Paalam pa ako kay Mrs. at nihika. Pero tara muna sa site. Tingnan natin kung makakabiyahe tayo mamaya. Dito si Pula. Pula. Iba na yung kulay ni Pula. Nagbra-brown na. <laughs> Ayan o, shout out kay Sir Rex at saka kay Sir Mac. Tingnan nyo naman yung mga sticker natin, no? Kay Electrical Warrior, mabilis na sira yung sticker niya. Papalinis natin ito mamaya. O kaya hindi ko alam kung mapapalinis pa ba. <laughs> Ayan, so tara. Okay. Gamitin natin si Pula ngayon.
So ito yung ginamit kong pumunta Maynila. Okay, tara sa site. Okay, let's go. Ito na tayo. Okay, dito na tayo. So ito na yung ginagawa ng tropa ngayon. Ayan, tinutuloy nila yung pagpre-framing, no? So dito si Adrian. Sama natin si Adrian ngayon. At sila kuya naman dito, sila Foreman. Para kung sakali ito, susunod na rin natin tong kikisamehan tong part na to pag nabubungan na nila. Ayan si ate, oh. <laughs> Ayan, shoutout muli kay ate. Dito na rin, naayos na rin natin yung electrical. Ayan yung mga tropa natin, oh. Ayan, binagbag nila. Papalitan daw, mas malaki. <laughs> Huwag mong wawalain, ah. Sayang. Balik mo rin lang. Ayan, so dito yung range natin. Tapos yung hood natin dito na. Tapos dito naman yung ref. Ito yung gagawin natin. Titiktikan ni Michael.
Pinaglatag na.
So sila, bayaw, pupunta silang Santa Fe. Mauna na sila kasi antayin muna natin si Mrs. Scott, hindi hika. Kaya sabi ko paunahin ko muna tong tropa para makatulong na sila doon maglinis. Dito muna nga tayo habang hinihintay natin gumising si Mrs. at yung hika nga na naman niya. Ayan, so yung ilalagay dito hardiflex na yung sa labas. Kaya kung makikita natin sa plano.
So ganito yan. So lalabas at lalabas yung mga kahoy niya. Yan. Tapos papaloob natin. Kumbaga ito yung kinakapitan ng bubong. Doon din natin kakapit yung ating cement board. Kaya kung titingnan natin, ayan. So bawat pagitan nito nakausli na itong mga kahoy na to, yung 2x6 na yan. Tapos dito na yung cement board. Tapos cement board ulit dito. So yung plywood na gagamitin natin dito, ito na siya. Ayan. Okay. So wala tayong mahanap na 9mm, 12mm to mga kamasta. So pagka 12mm, tinatawag na 1/2. Ngayon, ito hinanap pa namin sa ibang lugar, hindi dito sa Solano, kundi sa Bayombong pa. Kasi wala tayong mahanap na matino. Ito na Nebraska to na plywood. So kung makikita nyo, ito kasi yung pinapalabas natin dyan, yung design niya, haspe. Dapat yan buo. Tsaka hindi yan natutuklap. Kasi ang problema ng mga ibang plywood, natutuklap. So naghanap ako ng mas magandang uri ng plywood. Para ito kasi i-stain lang natin siya. Yung stain na tinatawag, hindi na ito mamasilyahin. Ang mamasilyan lang yan, yung dadaanan ng black screw natin. So lalagyan lang yun ng masilya na kakulay din ng plywood. So ganun yung kukunin natin kulay niyan. So ito naman, i-stain lang siya ng buo. Kaya dapat yan maganda siya tingnan. So dapat yan walang gasgas o kaya maayos siya para presentable. Kasi kung alam niyo yung mga design ng mga kahoy, mga antique ganun, parang ganun yung papalabasin natin. Kailangan malinis at saka maayos lagi. Kasi depende talaga kung ano yung mga designs talaga ng mga ceiling natin. Pwede naman yon. Kaya nga yung ginamit natin dito, talagang 1/2 mga kamasta, no? Kasi bihira tayo gumamit ng 1/4. Kasi yung 1/4 pagka plywood, naglulundo yan. Alam yan ng karamihan, lalo-lalo na sa mga nakasubok na ng plywood talaga. Sa mga karpintero na kasamahan natin. So ito, susukatin na rin natin to para masimulan na rin natin yung kisame niya. So dito may pinalipat ako, o pina-adjust ako para makuha natin yung saktong 8 feet niya. Kasi nagsukat ako, may maliit na siruho. Ngayon, hindi siya maganda tingnan kapag may siruho kasi sabi ko nga kanina, plywood yung gagamitin natin at yung haspe niya yung kailangan natin palabasin. So sinakto ko na lang na 8 feet yan. Sakto naman yung overlap natin dito para dun sa may pinaka high ceiling niya. Kaya okay lang yan. Yeah. So dito sa kabila yung paglalatag nila dire-diretso na rin.
Ayan, sukatin na rin natin to. Kasi may proposal pa to na kisame. So hardiflex na ilalagay natin dito. Okay. Ayan, kamustahin ko muna yung misis ko mga kamasta, no? At tingnan natin kung makakabiyahe tayo ng Santa Fe. Pero kailangan biyahe tayo. Mamaya lang siguro. Pero pinauna ko naman na si Bayaw tsaka si Levi para makatulong sila maglinis doon kasi patapos na nga kami doon mga kamasta. At sa Monday, mag-open tayo ng panibagong project. So tara. So ayan mga kamasta, no? Balik-balik ako sa site <laughs> at kunin natin yung ibang tropa doon kasi wala ang ganong gagawin. Kasi katawag lang ni architect na antayin muna natin yung final na design. So ngayon pupunta akong Santa Fe. Kasama ko na rin sila misis. So okay naman na. So okay naman na yung hika niya. So sabi ko na decided na lang na isama ko na lang sila para makapunta tayo ng Santa Fe. Pero bago tayo pupunta sa Santa Fe, daanan ko muna kahit isang tropa doon sa site din para tutulong doon. Tapos daanan natin si Mrs. dito. Tapos tara na. So let's go. Okay, dito na tayo muli sa site. Dami na sasakyan kasi katabi niya lang mismo school eh. Daanan na lang natin isang tropa. Tapos tingnan na lang natin yung ginagawa nila. So nakapag-frame na sila. So kung makikita nyo, itong metal paring natin na to, pantay natin doon para yung kasi yung design ng plywood mga kamasta, isang guhit lang yan. So ibig sabihin, yung groove na ito, tsaka groove niya doon, magkaparehas yung sukat. Ganun na rin yung nasa taas. Ayan. So yan ang gagawin natin. Tapos sinakto na namin na 8 feet na rin yon. Tapos 8 feet na rin dito sa part na to. Kaya sakto yan. Ayan, no? Kaya kung titingnan natin dito, pantay na pantay yan. Ayan, tara na. Punta na kami sa Santa Fe. Tara, tara, tara. Sama natin si Michael. So tara. So, nandito na si Mrs. tsaka si Saijan. Saijan, halika na, anak.
Ayan, so tara. Dito si Michael, si Mami Rose. <laughs> So tara, kita-kita na lang tayo sa Santa Fe mga kamasta. At medyo mahaba-haba din yung biyahe. Isang oras mahigit. Pagka traffic, 2 oras. <laughs> Okay, welcome to Santa Fe. So andito na tayo sa Santa Fe. Malapit na tayo sa site mga kamasta. Tulog na si Sai dyan, no? At sarap ng tulog. So nandito na nga kami, Santa Fe. Ayan yung project ko. So baba muna natin si Sai dyan. Nakatulog. Sige.
Kunin mo yung tsinelas niya.
Kinuha na ni Michael.
Hindi.
Okay. Ayan, mga tropa. So, kung makikita nyo mga kamasta, no? Ayos na. Ayan, no? So ito na yung hagdan natin. Napakaganda na. Okay. So wood accent. So ito yung sinasabi ko na may group. So napanatili niya yung ganda niya. So yung standard natin dyan, 20 cm yan, yung height niya. Tapos 30 cm tong lapad na ito. So yan yung standard natin para sa stairs. So ito yung haba na ito, 1 meter mga kamasta, no? Ayan. So medyo dinaya natin onti yan. Gawa nga nung yung layout dati, sobrang baba. Ito siya, oh. Yan na siya. So talagang napakataas ng topping niya para ma-meet natin yung bandang taas. So dito naman, ayos na rin. Naglinis na lang tayo. Okay na rin to. Tapos yung dito. So linis na lang. Ayan. Tapos itong CR natin dito. Yun. Ito yung gusto ko dito sa part na to. Itong CR. So ito yung problema na lang dito mga kamasta. Kasi yung bintana nilagay dito sobrang laki. Ngayon kung kukunin natin yung paglalagyan ng enclosure sana hanggang dyan, masyado na maliit, masikip na. Kaya kung makikita nyo, ayan, nakasakto. Ito yung shower natin. Hot and cold mga kamasta. Ayan. Okay. So ayos na yan. Check natin. Okay.
So, doon yung hot niya, tapos dito yung cold. Yan. So, ayos na. So, ito na rin yung paglagyan natin ng sabon. Sabon, mga moisturizing, yan. So, sa taas meron din ganyan. Ito, pinaabangan ko na to ng mga para sa salamin na malaki. So, yung accent natin, dito na namin nilagay. Okay? So, abangan nyo yung buong detail na ito sa vlog natin, sa final vlog natin dito. So, magkakaroon lang tayo ng vlog dito. Sa ngayon, pasilip ko lang sa inyo muna para makita nyo yung ginagawa ng tropa. So, ito, dudugtungan na lang namin hanggang dyan. Tapos, akyat tayo sa taas. Ayos na rin to. Baseboard, tapos na tiles, ayos na rin. Linis na lang talaga. So, ito yung isang CR. CR natin. Okay. So, ilaw natin. Yan. Ito yung accent. Yung bintana lang din to. Mali din yan. Dapat yan nakasentro. Pero okay na yan. So, yung salamin natin dito. Ito may ilaw to. Yan. So, abangan niyo yung full detail nito sa vlog natin. Tapos, dito naman, sa terrace, dito sa taas, ayos na rin. Ayan, grout na lang kami. Tapos yun, papakumpleto ko na yung floated niya. Tapos, akyat tayo dito, ay lipat tayo dito sa isang room. Sa master's bedroom. Ito. Ito yung isa sa gustong-gusto ko rin. <laughs> Okay, pasok tayo dito. Switch. Dapat to, dalawa na yung ilaw na ito. Okay, ito yung sa may inidoro. Yan. Diba? Inidoro niyan. Tapos, shower. Tapos, ito yung lagay ng sabon. So, kung makikita nyo, iba yung pinagpwestuhan natin. Bali, ito kasi nauna na to. Tsaka design time, yung abang natin, binago natin. So, ito master's bedroom. Ayan, tingnan nyo naman yung floor drain natin, napakalaki, no? So, makikita nyo yung flooring natin, 60 by 60 yan. And mamimension natin to lahat sa final na vlog natin dito. O kaya yung full detail natin. Ano, naglilinis na si Mami Rose, oh. <laughs> So, ito abangan nyo mga kamasta, yung sa vlog natin. Okay? So, yung mga ginawa natin dito, mga pang waterline, tapos dito yung tiles, floor tiles, tapos baseboard, tapos sanitary, syempre, sanitary. Tapos itong mga CR niya. Installation. So, may mga kasama ring electrical. So, dito yan, nililinisan na lang namin bago kami mag-grout mga kamasta.
Yan, ganun din dito. Pinapatuyo na lang.
Daddy, gutom na ako.
Ay, gutom ka na! <laughs> Yan, so hinarangan natin para hindi mahulog tong buhangin dito. Ito, clearing na lang para maganda tingnan yung harapan at saka syempre para makadaan na rin yung mga sasakyan dyan. Di bali dito at least nakapagilid na.
Uy, unay, lubag na.
No? Di ba? Ayos mga kamasta. So pasok tayo. Okay, so merenda tayo mga kamasta. Ayan, may tinapay. Mami, soft drinks. Hingi ako ng maliit na soft drinks. Nauhaw na ako. Bali, iwan na natin yung tropa. Mga kamusta? So, panoorin nyo na lang sa vlog natin yung kabuuan na itong bahay na to. At saka, yung mga presyo mga kamasta na. So, bibigay ko rin sa inyo yung breakdown na ito sa susunod na vlog natin. Ayan mga kamasta, uwi na rin kami. Ayan si Mrs. Oh. <laughs> Ayan mga kamasta.
Akin mo to, wala nang laman.
So, mga kamasta, yung mga gusto magpa-shoutout mga kamasta. Bakit naman may soft drinks?
Manghang, di pwede.
<laughs> So yung mga gusto magpa-shoutout mga kamasta, just comment down below at magbibigay din ako ng update para dun sa may page natin.
Kukunti na nga ang laman.
Sa mga gusto pong magpa-shoutout, ayan, magde-daily vlog tayo. Ayan, so hanggang dito na lang yung video natin. Mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye.
Oh, sabi ko konti na. Bigay.